Ayun po, magandang gabi po sa lahat, sa lahat ng mga followers natin dyan, sa subscribers natin sa mga sa YouTube natin, no? Nandito na naman po tayo sa gym. Ah, andito po ang ating mga kaibigan. Brad, kaway-kaway na! Brothers! Mayaya! Kaway-kaway na dyan! <laughs> Makikita yan sa YouTube eh. O, ito po yung mga bago natin recruit. Brad, ano pangalan mo, Brad?
Tristan.
Tristan, ito. Ito, followers natin. Ayan, gwapo. Ay, <laughs> mayayawa. Brad, bago recruit. O, oh, Brad, ano pangalan?
Lore.
Lawrence. Ayan ang mga kabady natin dito sa gym, no? Doon po sa mga kabataan dyan, kaysa naninigarilyo kayo, papasok kayo sa ibang bisyo. Mag-gym na lang po kayo, gayahin niyo po kami, oh.
Oo.
Mga walang bisyo. Babae lang, ah, hindi. Ah, ay, ay, nakalimutan ko yung isa ating partner, ito.
Mag-gym lang kayo pag uwi.
Brad, oh, mag-hi ka naman. Pangalan, Brad?
Lanber.
Oh, Lander. Oh. Ayan po ang ating, ito po kami gabi-gabi kapag uh, stress kami sa mga bahay, nag-gym po kami, no. So, andyan naman po. Huwag po natin kalimutan, no, i-subscribe yung ating uh, YouTube channel, Norman P. Cabrera. Uh, yung page po natin na uh, Mac Mac the Joker. Follow me on my Facebook, uh, Norman Cabrera. Babu!